Yung ang lakas nyong manlait pero ang papangit nyo rin naman. Di ba ang lakas nyo manlait pero mas pangit pa kayo sa nilalait ninyo? Mas pangit pa yung buhay ninyo sa nilalait ninyo, di ba? Di ba kayo nahihiya? Sa bagay, okay lang yan. Di ba din ang pangit, ang importante, malakas manlait. Marami akong kilalang ganyan eh. Yung mga kaibigan ko, mm, kahit itag ko pa ngayon, yung mga kaibigan ko, ang lakas manlait niyan. Ang lakas nyo manlait, kala nyo mga perpekto kayo. Ay, yung iba nga dyan, lakas manlait, tabingin naman yung ilong. Yung iba, ang laki ng mata. Yung iba, pango. Yung iba, ang laki ng bunganga. Pero ang lalakas manlait, di ba? Lakas nyo manlait ng kapwa kahit na wala namang ginagawa sa inyo, ganyan pa ugali ninyo. Ah, tapos mandadamay kayo ng mga kaibigan. Yung mga kaibigan ninyo, nananahimik sa G C yan. Hmm. Mag-screenshot kayo, tapos ipupost nyo doon. Tapos kung anong panggagawin-gawin nyo doon, lalait-laitin nyo yung tao, huwag ganun yung ugali, par. Ah, huwag ganun yung ugali. Yung tipong mabait ka, tapos nakakilala ka ng kaibigang malakas manlait, Diyos ko. Hmm. Makakasabi ka rin talaga na napaka-bliss mo. Dahil pagkatapos ng mga araw na yun, manlalait ka na rin. Diba, hindi mo namamalayan yung proseso. Nakasama ka sa mga kaibigang manlalait, paunti-unti, hmm, mahahawa ka eh. Di ba mahahawa ka? Pero okay lang yun. Dala ng proseso yan eh. Proseso ng mga may ubo sa utak. O baka sabihin nyo, Pinoy na naman. Kaya ganyan. Pinoy ako, kaya malakas ako manlait. Huwag ganun, par. Baka ugali nyo na talaga yan. Ah, baka ugali nyo na talaga yan. Huwag nyo idamay yung mga Pinoy. Ah, kaming mga Pinoy, nananahimik kami. May kanya-kanya kaming strength. O ako, Pinoy ako dahil lasinggero ako, pwede yun. O Pinoy ako, lagi akong late, okay yun. Pero yung Pinoy ako, tapos malakas ako manlait, aba, baka kayo lang yan. Ha? Huwag nyo na kaming idamay. Kung Pinoy kayo na ganyan, okay yan, strength nyo yan, dire-diretso nyo yan. Manlait lang kayo na manlait. Kwento ko sa inyo yung mga nanlait sa akin noon, maraming nanlalait sa akin noon eh. Pero hindi naman sa panlalait, kalait-lait din talaga yung mga pagmumuka. Hmm? Ayaw ko lang mag-talk. Hmm? Ayaw ko lang mag-talk.